Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto na uli ako ng para sa aming dinner for tonight. Itong lulutuin ko guys ay tipid tips ko na naman para sa mga nanay na nagbabudget na like me. Okay guys, keep on watching! Yan guys, nakasalang na yung aking kawali. Mainit na rin yung oil, kaya pwede na ako magsimulang maggisa. Yan guys, una kong igigisa ay garlic. Yan. Yan, isusunod ko na rin ang onion. Ngayon naman, susunod ko tong tomato. And then, maglagay na tayong paminta. Yan. Yan, maglagay na rin tayo ng salt.
Yan, matapos natin mag-gisa, lalagay ko na itong, yan, sardinas. Bali, dalawang latang ilalagay ko rito. Yung isa, hindi maanghang. Itong isa, maanghang. Yan. And then, maglalagay ako ng water dito. Isang puno rito sa lata ng sardinas. Alam nyo guys, nakakamiss din mag-ulam ng ganito. Lalo na pagkabihira lang kayong makapag-ulam nito. Yan guys, at dahil kumukulo na, lalagay ko na itong vegetable. Yan, Baguio beans and carrots. Bali, dinagdagan ko ulit ng water. Isang puno ulit dun sa lata ng sardinas. Kaya bali, dalawang lata ng sardinas yung inilagay kong tubig dito. Ang sarap nito guys, promise. Simpleng ulam pero masustansya at yummy, di ba? Yan guys, naglagay rin ako dito ng dalawang egg. Yan, durugin lang natin. Yan, haluin natin. Yan, para mag-mix yung egg dito sa ating niluluto.
And then, maglalagay rin ako dito ng kangkong. Yan.
Ang puso ko ah. How?
Yan guys, titikman ko kung tama lang yung timpla niya. Hmm. Yummy. Sarap niya guys. Ito na guys ang finished product ng aking ginisang sardinas na may halong kangkong and Baguio beans. And meron din carrots, di ba? Kaya kahit simple lang tong ulam natin, healthy pa rin. At nilagyan ko pa siya ng dalawang itlog, di ba? Kaya okay na to guys. Ready to serve na itong ating ginisang sardinas para sa aming dinner for tonight. Yan. Wow, yummy. Yan guys, titikman ko itong kaunti. Yan. Yan. Hmm. Ang init guys. Sarap guys. Medyo umanghang din siya kasi di ba yung isa kong nilagay na sardinas maanghang. Kaya may anghang din siya. Sarap. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!
One.